I'm very sure na lahat naman po siguro tayo ay ayaw natin yung posisyon kung saan tayo po ay sinisinzone lang, nagte-text tayo, hindi tayo nire-replyan. Yung bang parang almost mag-araw natin kinumpose yung ating message. At the end of the day, at pagkatapos po nun, ay wala po tayong natatanggap na sagot. Napakasaklap nun yung parang binabasura ka, wala kang kwenta, at parang halos hindi ka nga naaalala at pinapansin. Today ay tatalakayin po natin mga kapatid kung bakit nangyayari ito at ano ang dapat nating gawin. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong panauhin dito po sa PapongTV, huwag na huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance para makatulong po tayo dyan sa nakararami. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Welcome back! At syempre po, nais ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page kung saan tayo po ay naglalagay ng mga bago at nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap ay dito rin po sa ating PapongTV page nyo po ako pwedeng ma-message. Ito po ang only one at official page po ng PapongTV kung saan po pwede nyo po akong maabot at makausap. Tandaan po natin mga utol na kung halimbawang kayo nga po ay ganadong-ganado, talagang pinag-isipan yung gumawa ng isang mensahe, at the end ay hindi ka po pinansin, hindi man lang tinignan or let's say sinin man lang mga utol, pero technically ay hindi po siya nag-reply, dalawang bagay kagad ang papasok dito. Unang-una, frustrated pa ang ex mo, meron pa siyang nararamdaman ng mga emotional baggage, emotional damage, na alam naman po natin na hindi ka aya-aya. Let's say negative thoughts ang kanyang nararamdaman sa atin mga utol, kung saan isa sa mga magiging worst scenario or action niya ay hindi mag-reply sa inyo. Pangalawa ay maaaring nasa healing process ang ex mo mga utol. Ito po ay dapat nating respetuhin. Madalas kong sinasabi yan sa mga former vlogs natin yung inner peace. Pagka naramdaman ng ex mo na ginagalang mo to or ng taong mini-message po natin mga kapatid, ay sigurado naman po kung babalik agad ang respeto niya. So kung susumahin mo ang dalawang to mga utol, natural lang naman na lumalabas na hindi maganda ang timing, na maaaring sa mga panahon na to ay kailangan mo munang dumistance or halimbawa nga pong respetuhin ang kanyang inner peace. Dito pa naman maraming nagkakamali dahil nga po tayo po ay nafo-frustrate at nawawalan po ng pag-asa, sinusunod-sunod-sunod nga po natin ang ating mga ex or taong mahal natin. Ang ginagawa natin mga utol ay nakikinig tayo dun sa ating panic, dun sa ating instinct, kung saan sinasabi nga po nito na subukan mo ulit, itry mo ulit, pilitin mo, pwersahin mo, i-force mo, pressurein mo. Kaya patuloy po siyang umiiwas, lumalayo at talaga naman pong nawawala yung pag-asa natin. Kaya nga lagi nating sinasabi na hanapin mo muna yung tamang panahon. Ilagay mo muna yung sarili mo sa tamang posisyon. Kadalasan niya mga utol sa mga coaching session po, Dito po sa ating one-on-one coaching ay lagi kong sinasabi na hanapin mo muna kung saan ka tamang lulugar, yung positioning. Napaka-importante ito, hindi yung sugod ka ng sugod na kumbaga nakikinig ka o binabase mo sa naging samahan ninyo ng ex mo. Natural lang naman mga utol na ito po ay naging toxic na sa kanyang pananaw, sa kanyang pakiramdam ay ito po ay nasira na, kaya wag tayong nagbabase doon. Mas maganda mag-focus ka sa pagbabago, mas maganda mag-focus ka sa timing dahil papasok ka uli sa tamang panahon. Yon ang dapat. Dahil dapat ihanda mo ang iyong sarili sa pagpasok uli sa tamang oras at panahon, kung saan maayos na, positibo na at appropriate na po. So, papaano ba talaga siya magte-text uli? Papaano po siya sasagot? Papaano po niya babasahin man lang yung aking message mga utol? Unang-una po dyan, attraction, curiosity. Etong dalawang to mga utol, plus respeto, ay sigurado naman po magdadala sa ex mo uli dun sa kamalayan na siya po ay mag-reply at muling mag-reconnect sa atin. Siguradong magkakaroon siya ng motivation pagka halimbawang nagbigay ka na nga po ng sapat na panahon. Kung palagay mo na hindi pa ito sapat mga utol, ay patuloy nyo lang po itong i-pursue at itaguyod. Dahil ang pagbigay po ng space mga kapatid ay hindi po masama, lalong-lalo na nga po kung halimbawang may mga breakup cycles, struggles at samaan ng loob pa po kayong nararanasan. Sa mga oras na to mga utol ay kailangan alisin nyo po yung pressure at panic at palitan nga po natin ito ng curiosity. Dahil every time na kayo nga po ay dumadaan sa mga breakup cycles na to, mga araw-araw na dumarating sa inyo ng ex mo, ay dapat naglalagay na po tayo dito ng mga certain curiosity na pwede po niyang maisip sa atin. Let's say for example, yung hindi mo pag-reply muna. For example, yung hindi mo binigyan ng rescue message ito dahil alam niya susundan mo eh. Let's say for example, yung nakikita ka niya na kayo po ay parang nagiging okay na, getting better na. Tapos kumbaga natututo na po kayong lumabas, natututo na po kayong makihalubilo. At ang pinaka-importante dito, yung mga pag-breadcrumbs ng ex mo. Dahil kadalasan yan eh, almost sixty percent or seventy percent, yung mga ex po natin, nagkakaroon ng mga bargaining stage, nagbe-breadcrumbs. Yung tipong may message ka, tayo naman po ay na-excite dito, reply tayo ng reply. Ang hindi natin alam, opportunity na to mga utol, para talagang gawin na nga po yung curiosity. Dahil yung sa simpleng hindi mo pag-reply sa kanya, pag-ignore mo sa kanya, o let's say pakita mo na busy ka at pakita mong hindi ka apektado, ay napakalaki na po niyan. Napakalaki na po ng magagawa para sa atin. Kunyari po, sinubukan ng ex mong kamustahin ka. I-message ka, itanong kung nasan ka. Tayo naman akala natin siya po ay interesado. Okay, mga utol, aaminin ko, interesado pa rin ang ex mo sa'yo, pero hindi natin dapat ito patulan. Dapat ginagamit na nga po natin itong pagkakataon nang sa ganun ay mai-display na po natin yung mga pagbabago sa atin, yung pagiging stable natin emotionally at yung pagiging malakas nga po natin habang kayo po ay may problema. So instead of responding, or instead nga po na ikinukwento mo kung anong nangyayari sa inyo, dapat medyo ini-ignore mo muna siya ng mga a couple of hours or isang araw. And then after that, ay kailangan bigyan nyo po siya ng kung saan siya po ay magkakaroon ng double or triple curiosity. Sabihin nyo po na, Medyo naging busy lang, so pasensya na nga po sa late reply. Napansin nyo, hindi ako galit, di ba mga utol? Dahil sinasabi ko nga po, kailangan positive pa rin po ang pagbalik or pagsagot mo sa kanya. So doon sa pagkakataon na yon mga utol, ay magkakaroon na po siya ng curiosity doon dahil ang alam niya, kayo nga po ay overexcited at sobrang atat na atat nga po sa kanya. Tandaan, instead na nagfo-focus ka doon sa reconnection ninyong dalawa na maaaring imposible pa at wala pa nga po sa tamang oras, ay mag-focus ka doon sa curiosity. Kasi kung merong curiosity, doon papasok ang atraksyon. Doon maibabalik ng ex mo yung mga alaala ninyo mga utol, yung mga good qualities mo, and most probably yung ating halaga. Kaya nga po doon nagsisimula. Pagka na-bed mo na yon or na-build mo na yon sa kanya mga utol, ay pwede ka nang gumawa ng connection. We have to understand na hindi po tayo dapat nakatutok doon. Ang iba pa nga po dito, worst scenario ay nakatutok na kagad dun sa pakikipagbalikan sa kanya. Medyo imposible yon mga utol. Dahil sabi ko nga po sa inyo, may mga stages pa po tayong dadaanan. At hindi mawawala sa mga initial niyan o yung sa mga unang steps na gagawin mo ay yung curiosity. Kaya nga very effective yung kunyari inaasahan ng ex mo na pagka inimbita ka niya ay bigla kang tutugon, bigla kang magbibihis at bigla kang pupunta at magpapakita. Very effective yung sasabihin mo na, pasensya ka na, medyo sa ibang araw na lang siguro kasi right now nandito ako sa Vigan. Or ngayong mga oras na to nandito ako sa Norte. Doon pa lang mga utol ay napakalaking curiosity na ang darating sa ex mo. Very effective yan. Rejecting your ex in a positive way. Yan din po ang mga susunod nating iba vlogs mga kapatid. Pero yung halimbawang nararamdaman ng ex mo na hindi na niya nakakamit yung dating privilege na meron siya mga utol or benefits nga po, ay malaking bagay yan if you want to win your ex. Lagi kong tinatanong kasi ganito. Tandaan natin, ang intention mo lang ba ay mawala yung sakit mo, maggamutan lang kayo ng ex mo, o gusto mo siyang balikan o gusto mo siyang bumalik sa iyo mga kapatid? Dahil kung gusto mo lang ma-ease yung pain, pwede yan. Sige, sagutin mo nang sagutin yung ex mo. Pero asahan natin mga utol ay wala po tayong maa-achieve. Pero kung gusto mo talagang ma-win ang ex mo at bumalik nga po yung halaga natin, curiosity, sacrifice, determination mga utol ang tutulong sa atin. Huwag muna tayo mag-focus na maibalik ang ex mo or even tumugon or sumagot nga po siya dun sa mga message na binibigay natin sa kanya. Mag-focus po muna tayo sa curiosity. Kumbaga, hayaan nyo po muna mag-hallucinate ang ex natin sa kakaisip kung bakit hindi po natin ginagawa ang mga bagay na inaasahan niya sa atin. Like for example, yung pagsagot, pangungulit, pag-pursue sa kanya, pag-beg, or even nga po pagtanong-tanong sa mga kaibigan. Lahat ng mga bagay na yan mga utol ay kailangan po nating iwasan sa mga oras na siya nga po ay naghihintay or may binabantayan sa atin. Recap po mga kapatid.
Kailangan nyo pong mag-provide ng space po muna. Let's say for example, mga two weeks, twenty-one days, or even a month. Pagkatapos po nito mga utol, ay pwede naman tayong gumawa ng mga reconnection. Depende po yan. Kung tayo po ang may pagkakataon, let's say, pwede naman natin siyang i-message kung halimbawa positive na tayo. Ang babasihan nyo dyan mga kapatid ay depende po yan sa sarili mo. Kung if you feel na para bang kaya mo nang i-handle na kahit hindi siya sumagot, win-win situation yon. I-message nyo lang po siya kung ito po ay nasa tamang panahon na at kayo nga po ay nasa tamang posisyon. Pagka halimbawang hindi po siya nag-reply tulad nga po ng inaasahan natin, ay kailangan bigyan nyo po siya ng curiosity. Huwag nyo pong bigyan ng rescue message. Hayaan nyo po siya mag-isip dahil alam ko inaasahan din niya na ito po ay susundan natin, di po ba? So huwag po nating replyan, huwag po nating sundan. Hayaan nyo pong manatili ito mga utol. Doon pa lang ay magkakaroon na ng curiosity. Ngayon naman, kung halimbawang sumagot siya, case-to-case basis, ay dito naman po papasok yung parang tinrap natin ng ex mo dahil hindi mo obligado or hindi mo kailangan mag-reply. Curiosity po yan dahil pag hindi po kayo nag-reply mga utol ay sigurado naman po kung mapapaisip siya. Natural lang kung halimbawa medyo stubborn ng ex mo ay medyo magyayabang pa yan. Sasabihin niya sa kanyang sarili na, eh di hayaan mo kung ayaw niya mag-reply, di bahala siya. Pero at the back of his or her mind mga utol ay sigurado naman po kung napapaisip siya. Nag-aalala siya, nagtatanong sa sarili niya unti-unti kung bakit hindi ka sumagot. Babalikan niya yan. Kada balik niya dyan mga utol at nakikita niyang hindi kayo nag-rescue message at nanahimik kayo, ni sabihin nga natin na nag-online kayo ay hindi mo ginagawa, hindi mo siya tinatawagan o hindi mo siya kinokontak, malaking bagay na yon dun sa sinasabi kong letter C. Kung halimbawa naman na nag-message siya ulit at inignore mo na naman ito mga utol, ay siguradong triple curiosity na po ang matatanggap ng ex mo. Ngayon, pagka halimbawa namang panahon or oras na para mag-respond or mag-reconnect sa kanya, ay pwede mo namang i-message ng katulad na sinabi ko kanina na, hmm, pasensya na, medyo busy kasi ako eh, nasa grocery, nasa ganito ako, nasa norte ako. So, good to hear na okay ka naman dyan. So, ganun lang. Ganun lang po kasimple, very positive ka. Ganun gumawa ng connection. Doon pa lang mga utol ay magkakaroon na muli ng curiosity dahil ang alam ng ex mo, ikaw po ay magmamakaawa. Siguradong magsasabi kadalasan ng mga, sana mag-usap tayo, well, namimiss na kita. Alam mo yung mga ganun, di ba? So doon pa lang mga utol, kung ganun ka sumagot, very confident ka, ay sigurado na naman po kung magkakaroon uli ng curiosity. Lahat ng mga bagay na to mga utol ay ang magbabalik sa'yo sa mapa. Ito muling makikita ng ex mo ang halaga mo mga utol. Dahil based on my experience sa mga natutulungan po natin dito po sa ating coaching session, napakarami pong mga ganyang senaryo kung saan ang mga ex nila ay bumabalik pagka nakikita na nga po na talagang sila po ay naka-move on na, sila nga po ay parang lumakas na. Things around are even better. Naging determinado na sila at yung iba nga po dyan ay totally nag-succeed mga utol. Dito po bumabalik at talagang nagiging interesado yung mga ex niya.
And that is because of curiosity. Yun lang naman po ang pinakasekreto kung halimbawang kayo nga po ay nasa ganitong stage pa lang. Well, kung halimbawang nandun ka na sa mga balikan stage, nandun ka na sa mga reconnection stage, iba na po ang dapat natin kailangan doon. Siyempre, attraction will work. Pero dito po kasi ang paksa at tinutukoy nga po natin ay curiosity. Since curiosity po mga utol ang talaga namang kontrolado natin sa mga oras na to at talaga naman pong very effective if you want to get your ex back. Na sumagot sa'yo, mag-reconnect sa'yo, mag-reply sa'yo, at maging interesado muli sa'yo mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Patuloy niyo pong suportahan at siyempre po bantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po, PapongTV.